Province life ko. Namimiss ko na yung province life.
Punta tayo din mo.
Hmm? Ang ganda. Ang hangin. Presko na presko.
Ang quarry, oh. Ito lang tatapon mga batang buko malit.
Ha? Dito?
Ay, no. Ito ang batang buko.
Dito pala tinatapon.
Dito lang pala, oh. Pala dito, oh. Sa gabi, ano?
Hmm.
Ah, dito na ako magtatapon sa gabi.
Bypass, ang layo naman ah.
Mga panggatong na, oh. Panggatong. Ah, ganda na. Ano?
Tingnan mo, ang lapit na lapit ng Makiling, no?
Lapit na makiling ako.
Ang layo pala kung lakarin.
Ikot lang tayo, iikot. Sige, picture mo yung bundok ko.
Wait lang, wait lang. Okay.
Wow! Ganda.
Ha? Wait lang.
Oo. Babalik din tayo. Iikot lang tayo. Mas pare ko pala.
Hmm?
Pare ko. Ano ko ko.
Ah, ang ganda! I love it.
Picture mo muna. Ayun o. Ganda pala dito eh, no? Ngayon ko lang napuntahan. Oh, wow! Ganda na, no? Ikot pa tayo. Kami maikutan pa tayo magandang view.